Pagdating mo kagabi, anak, nailaw yung ano sa labas? Yung Christmas light?
Oo. Hindi.
Hindi?
Oo.
Ano ba talaga? Oo, hindi.
Hindi nga. Ah,
Ilabas mo na, anak, yung mga basura mo. Wow, galing ah.
Pilit mo, hindi ko na kung asan lang wala dahil ko hindi hihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang ko. Ah,
Tingnan mo dyan yung tinatapunan.
ayun, wala na. Tali ko ng
Malinis na yung likod, no?
Oo.
Patingin nga ako, anak, ng lucky bamboo ko, anak. Nandiyan pa ba?
Yung
Yung sa may bintana ng halaman, patingin.
ah,
Oh, ayun pa pala.
Tanggalin mo na yung ano, yung patay na halaman, ilagay mo dun sa may harap. Ay, may ano pala 'no, may Christmas light.
Welcome to Mines.
Ikaw ba, may ayaw mong ibabalik yung mga toyo, mantika sa ano, sa anong tawag nito?
Marami
Sa tray na green, sa yung lagayan. Bakit laging nandiyan sa tiles?
now, welcome to my just turn into beautiful house.
Ba. <chuckles> Puro ka ay yung ano mo, yung kaldero mo, may laman pa yun?
Oo,
Anong gagawin?
wala yung ano dito. Pakain na lang sa aso.
Wala naman ang aso, eh, kanino mo ipapakain 'yan?
Sa aso sa kabila. Painit tayo ng konting tubig.
Para saan ang tubig?
Basta.
O sasabihin magpapaligo ka, eh, iinitin mo pa yung tubig.
Baho, malamig.
Hugasan mo, labhan mo naman yang ano mo, pinunas-punas mo, hindi mo nilalabhan. Tsaka ano yung plastic na yun, ilagay mo yun dun sa tray. Yung seaweeds, alam mo anak, pwede yan iulam, hindi mo inuulam.
Wala na yung seaweeds na yan.
Bakit?
Wala na.
Ay, dapat tinapon mo na, sinama mo na sa ano. Pero hindi naman masisira yan.
Oh, sarap. Merong ipis sa loob.
Ay naku, sira na nga, wala na, sayang.
Pagbukas ko, tik na yan.
Hindi yan naka-sealed. Hindi papasok hindi papasok yung saan mo nilagay yung ano, basura?
Matagal. Boom.
Ilagay mo sa basahan anak yung ano, yung bigas. Yung pula.
Bakit wala kang planggana diyan? Binuhos mo na naman sa lababo 'yan, pangit.
Meron sangga dito. Nilagyan ko ng sangga para hindi ito papasok ko.
Ha. Oh, tapos?
Nilagay ko tong cover
Hmm.
para hindi pasukin. Para tubig lang.
Anak, mamaya yung bigas ilagay mo sa ano ha, yung pulang bigas baka lang magkaroon na naman ng alam mo yun, yung gumagapang-gapang na itim.
Oo.
Ipatong mo sa isang basahan, may mga basahan yata diyan sa ilalim ng lababo.
Eh, ano yung Bobby?
Ay, 'wag yun. Aba, ang galing ng bata, marunong magbanli. Very good. Aba, very good, very good.
Para lumambot naman.
Very good, marunong.
Ay, bigat.
Sige. Kumpleto pa yung mga plato natin, wala pang basag diyan. Baka naman pumuti na yan, yung puting-puti na, kanina mo pa kinukuskus yan eh.
Ang kapal ng kanay, dumikit na.
Ayan na, may steel wool. Kuskusin mo ng steel wool.
Okay na.
Kasi hindi mo binababara ng tubig. <coughs> Pagkalagay mo sa lababo. <coughs>
Ah!
Kaya natigas yung mga ano. Tsaka anak, wag mo namang ilagay diyan yung steel wool anak, may lagayan na nga dun sa may ano eh, sa taas na yun.
Yan. May mga lagayan baga, pwede namang ibalik sa tamang lalagyan para hindi pangit tingnan. Tama, mali?
Tama.
Hmm, very good.
Kasi wala naman napunta dito eh.
Aba, kahit pa. Eh, malay mo biglang may magkaroon ka ng bisitang pandangal tapos makikita yung lababo mo, eh, gano'n ang itsura, oh. Ay sino ang sasama ang tingin? Sabihin, eh, "Ay, ang batang yun napaka ano," anong tawag dun?
Dugyot.
Oo, gusto mo bang matawag kang dugyot?
Hinahanap ka na ng puso ko. Baby, ikaw lang talaga. Tuwing.
Nakakasipag pala yung ano 'no, may patugtog.
Oo.
At saka may nanay na nakabunganga ano?
<laughs> Matik, parang mas maganda kami kausap.
<laughs> Ah, sipag pala ang bata.
Di ako sanay pag ako mag-isa, walang kausap.
Kinakausap kita kanina, eh, naglalaro ka. 'Di iniwanan na kita.
Tulog ka kaya? Tinulugan mo naman ako.
Ay, ay pahinga ko yun, eh, ikaw na may naglalaro. Alangan naman tungangaan kita, eh, naglalaro ka. Asan na yung mga baso mo?
Kaya, nandito dalawa.
May hugasan mo na yung mga baso mo.
Hinahanap ko, baby, ikaw lang talaga.
'Pag naghugas ka ng baso anak, yung hawakan ang hawakan mo. Yan, para hindi dudulas, hindi mababasag. Huwag kang mag-iiwan ng baso diyan sa labas na ano ha, at gagapang-gapangan yan ng ipis.